Hi mga karosas ko! So ayun, welcome back to my channel. So, panibagong unboxing na naman tayo ng ating parcel. So, usually sa TikTok talaga ako order. So, umorder naman ako ng, syempre nahiligan ko na ang sapatos. Sa sobrang hindi ko hilig dati, ngayon nahiligan ko na. Naka-order ako ng isang beses to, pangalawa na. So, yung order ko na ngayon sa halagang 600, dalawa na yung nabili kong sapatos. Which is sa partner ko, size 41, tsaka sa akin, size 37. So, tignan natin unboxing natin. So, galing pa siya ng Marilao, Bulacan. So, Marilao, Bulacan pa siya galing. Yung sapatos nito is called Mia Adad White Black Shoes. So, dalawa yung binili ko. Size 37 tsaka 41. So, unboxing na natin. Are you excited? Huwag mo kong ilawan. Kita yung bilibili ko. Ang tusok siya. Wait lang guys. Pinahirapan tayo mag, ano. Wait lang. Huwag nyo nang pansin yung background. Wait lang, wait lang. Di baling hindi kumain, basta mabayaran ang parcel <laughs> na. So, first one, siyempre sa akin muna yung bubuksan. Para excite si daddy nyo. Excite si daddy nyo mag-open up ng kanyang parcel. So, ako ang bubili nito para sa kanya kasi nagreklamo siya nung una. Sana all daw ako lang. Hindi, umorder ako kasama niya. Kahit nabuisit ako dyan, nakakagago na. Hindi pa rin oh my gosh! Kadami, kadami. Worth 600 plus, dalawa na ng sapatos, tig-isa kami. Same ano siya, design, pero syempre malaki yung size ng paa niya. 37 sa akin, sa kanya 41. Wow! <laughs> Pwede siyang pag-jogging guys, oh. Oh. Ang mahal na dito yan. Tig 600 plus na to. Hindi pa siguro 600, baka 1,000 na to.
Diba? Ganda. Shala. Naka-jogging na tayo. <laughs> So, si Daddy Browing naman yung mag-unboxing ng kanya. Ayusin mo. <laughs> Ano da? Advance 6 years. Regalo yun da. Ga 6 years kita dayang June.
6 years.
Ay, 5 years. Ay, 6 years. Ano ka?
Anim.
Ako pa nililito mo. 6 years, pero 1 years lang naging masadya. <laughs> Wow, kadami, kadami. Tigtagumpay, tapos ginaway mo ko.
Ko.
Huwag mo ipakita ang ating labahan. Ito guys, yung sa kanya, oh. Same lang naman kami ng design. 37. Hindi ko na na-flex.
Maliit.
37 yung sa akin. 37, 41 sa kanya. Same lang naman ang design. Yung size lang naman yung nag-iba. Ayun oh, ang ganda. Ang kapal ng ano niya. Sa 600 plus ko, dalawang sapatos na nabili ko. Mabili mo yan dito, nasa 1,000 plus na to sa mga mall. Sobrang kapal ng ano niyo. So talagang pag-jogging talaga.
Abaw.
Sukatin mo muna, wag kang umano. Ibaligya ta natin doon kung hindi ka. Di ba? Itinda na lang sa iba kung hindi ka. Kasya hindi. Kasya kay sakto lang naman.
Abaw, sakit naman.
Ha?
Sakit.
Luluwag pa naman yan pag tumagal-tagal. Para sa akin ano. Masikip ng una yan.
Sakit gani.
Ayusin mo muna. Dalawa yung suotin mo. Ayun ang mga roses ko. Huwag mo iba-basketball dyan, ha? <laughs> Ito pa yung tiyan mo. <laughs> Loko ka. Ano sabi mo? Salamat, Shopee.
Salamat, Shopee.
<laughs> So, yun lang guys. Thank you very much. Thank you for watching.